Muli, isang mapagpalang araw sa lahat ng ating tagapakinig, tagapagsubaybay sa ating pag-aaral sa Book of Matthew chapter 8. Nawa sa mga oras na ito ang bawat sa atin ay mapuspos ng banal na Espiritu upang sa gayon, lubos nating makilala si Kristo sa ating buhay at kung paano natin siya mai-apply sa araw-araw nating pamumuhay. Ang titulo po ng aking mensahe ay Si Jesus ang Hari sa lahat. Bakit nga ba si Jesus ang Hari sa lahat? Kung inyo pong pagbulay-bulayan ang salita ng Diyos sa Book of Matthew chapter 8 verse 28 to 34, ito po ay kwento ng dalawang tao na inaalihan ng demonyo at sila po ay nahiwalay sa karamihan at nung makilala nila si Jesucristo, sila ay nagsisigaw at nagmamakaawa at humiling kay Kristo na huwag silang hukuman sapagkat kinikilala nila si Jesus bilang kanilang o anak ng Diyos. Mga kapatid, si Jesus po ay naparito sa lupa at nagpagaling ng iba't ibang klase ng mga sakit. Sa nakaraan nating pag-aaral, ipinatigil niya ang hangin at mga alon bilang katunayan ng kanyang pagiging hari kahit pa sa nature. Sa ating teksto ngayon, ipinapakilala muli ni Jesus sa kanyang mga disipulo na siya ay may kapangyarihang magpalayas ng mga demonyo at siya ay tunay na hari na may otoridad kahit pa sa espiritual na mundo. Tunay nga bang may mga masamang espiritu na nakapalibot sa ating kapaligiran? Yan po ang sinasaad ng Biblia. Maaring ang iba sa atin ay hindi naniniwala, ngunit ating mababasa na merong mga masamang espiritu na naglipana at nagdudulot ng pag-aalipin at pagkagapos sa mga buhay ng tao. Ang Biblia po ay naisulat upang ipakilala sa atin na si Jesus ang Kristo. Ibig sabihin, siya ang ating tagapagligtas at walang ibang paraan para maligtas. Ngunit, sinasabi din ng Biblia na si Jesus ang anak ng Diyos na buhay. Kung ikaw ay nakagapos at may kakilalang nasa ilalim ng kapangyarihan ng masamang espiritu, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Sapagkat Hindi lamang sa pagpapagaling ng pisikal, ang Panginoon ay naparito din para palayain tayo mula sa pagkagapos. Number 1, ano ang sumisimbolo sa buhay na nakagapos? Ating pong nakilala ang dalawang tao na sinasapian ng demonyo. Maaari hindi tayo sinasapian ng demonyo, ngunit marami sa atin o maaring tayo ay nakukontrol ng masamang espiritu katulad ng sa espiritual, katulad lamang ng pagkontrol sa ating kaisipan at ang ating puso. Maaring kontrolado ng masamang espiritu ang ating kaisipan upang mag-isip ng hindi mabuti sa kapwa, o kontrolado ni Satanas ang ating pag-uugali na hindi natin mapaglabanan at ito ay nagdadala sa atin ng hindi mabuting bagay, lalo na sa ating mga relasyon sa ibang tao. Meron po ba kayong kakilala o kapatiran na gusto niyang magbago ngunit wala siyang kapangyarihan para baguhin ang kanyang masamang pag-uugali? Ito rin ay simbolo ng pagkagapos. Ito ay evil spirit na nagbibigay sa atin ng pahirap. Ang number 2 ay may mga sintomas ito katulad ng adiksyon. Maaring sila ay nahulog sa pinagbabawal na gamot na hindi nila kaya mapaglabanan, obsesyon sa mga bagay na hindi nila mapigilan katulad lamang ng paglalaro, games, sugal, sabong, o di kaya tayo ay nalulung sa social media. Ito rin ay isang halimbawa ng pagkagapos. Ang kwento ng dalawang taong sinasapian ng demonyo ay kwento rin ng ating buhay. Maaring meron tayong pag-uugali na hindi natin mapaglabanan sapagkat tayo ay nakagapos at naalipin ng masamang espiritu sa puso, sa isip at sa gawa. Ang dalawang taong ito ay nahiwalay sa karamihan at doon sila nakatira sa libingan ayon sa ating binasa. Alam niyo ba na sa panahong ito, sa madilim na kultura ng panahon natin, may malaking impluwensya na nagdudulot sa atin para hindi makisama at maghiwalay sa ibang tao. Kayo po ba ay may kakilalang mga taong ayaw makipag-usap sa kapwa o mga bata na ayaw mag-aral at gusto lamang sa loob ng tahanan? Ako po ay maraming nakilalang mga estudyanteng ganito. Bagamat sila ay mababait, magaganda, matatalino, ngunit isang araw sila ay para bang wala ng gana at sila ay parang nahulog sa masamang espiritu. Ito rin po ay simbolo ng pagkagapos. Ang kanilang puso ay puno ng pagkatakot, kalungkutan at para bang wala silang pag-asa sa buhay, na para silang buhay, ngunit patay na ang kanilang pag-iisip at ang kanilang will. Meron akong kakilala na noong pandemic, bago ang pandemic siya ay napakasipag, ngunit pagkatapos ng pandemic, mahigit 5 taon, siya ay nasa loob na lamang ng bahay. Nalaman ko na siya ay nagbabasa ng mga online readings na may kinalaman sa mga masamang espiritu. Sa mga magulang na nakikinig o mga guardian, obserbahan ninyo ang inyong mga anak kung saan sila nahuhumaling. Napapansin niyo ba na sila ay hindi na nakakapag-focus, utusan, mag-aral, sapagkat nahumaling na sila sa games o mga babasahin na hindi maganda? Ito rin po ay isang masamang espiritu na nagdudulot sa kanila ng hindi mabuti. Maaring kasamahan natin sa trabaho o minsan tayo ay nawawala ng kasiyahan at actually humingi sila ng tulong katulad ng mga inaalihan ng demonyo. Sila ay sumisigaw ngunit walang makapagpalaya sa kanila. Ito po ay ang layunin ni Satanas. Kahit po ang mga sikat o may mga pinag-aralan ng mga tao ay nagpapakamatay sapagkat hindi nila mapaglamanan ang mga masamang espiritu na nagdudulot sa kanila ng matinding kalungkutan. Kaya naman, si Jesus ang siyang hari at ang hari dapat ng ating buhay. Bilang patunay na siya ay hari at may kapangyarihan, ipinakita niya na pinalayas niya at inutusan ng masamang espiritu o demonyo sa dalawang inaalihan ng demonyo. Pinagpapala ko po kayo sa mga oras na ito, kung anumang bagay na nagdudulot sa inyo ng pagkagapos, kayo ay makalaya sa pangalan ni Jesus, sapagkat si Jesus ang anak ng Diyos na buhay. Ang mga disipulo po ay hindi naniniwala na siya ay anak ng Diyos, ngunit ang mga Pariseo, ang senturyon o ang general, o even ang mga sinapian ng demonyo ay kumikilala sa otoridad ni Jesus bilang siyang anak ng Diyos na buhay. Mga kapatid, Maaring alam natin na si Jesus ang anak ng Diyos, ngunit sa puso natin, wala tayong paniniwala. Nawa, tunay tayong nananampalataya na siya ang anak ng Diyos, na siyang pinadala ng Diyos upang magbigay ng hukom at may kapangyarihan at otoridad para wasakin ang lahat ng gawa ng dyablo sa ating buhay, sa ating pamilya, o kahit pa sa mga taong malapit sa atin. Si Jesus ang hari na siyang maghuhukom sa mga huling araw. Sinabi ng dalawang demonyo, ito na po ba ang panahon na kami ay inyong huhukuman? Alam ng mga demonyong ito na sa mga huling araw nila dito sa lupa at sa katapusan, sila ay susunugin doon sa naglalagablab na apoy sapagkat ang lahat ng tuhod at ang lahat ng tao ay yuyukod sa tunay na hari sa langit at sa lupa. Nawa, sa ating buhay, nanampalataya po tayo na si Jesus ang may otoridad at in control ng lahat ng sitwasyon ng ating buhay. Tayo ay binigyan ng Diyos ng otoridad, kaya tinawag tayong mga disipulo upang magpalayas ng mga may sakit o masamang espiritu at may mga sakit. Dapat mong malaman at gamitin ang otoridad na ito. Mga kapatid, kung sa mga oras na ito, meron kang pinapanalangin at kakilala, nawa, ipanalangin natin sila na sila ay makalaya mula sa pag-aalipin ni Satanas. Si Jesus ang hari na naghuhukom at siya rin ang hari na nagkakaloob ng biyaya. Si Jesus ay dumating upang magligtas at upang ibalik tayo muli sa Diyos sapagkat tayo ay nahiwalay dahilan kay Satanas. Siya ang tunay na hari na magpapalaya sa atin sa pag-aalipin, sa pagkagapos ng kasalanan kay Satanas, at kahit pa sa ating aktwal o realidad na mga problema sa mga oras na ito. Alam niyo ba na ang kahirapan ay isang pagkagapos? Ang pag-uutang o karamdaman ay isa ring paraan ng paggagapos sa atin? Nawa, kayo po ay makalaya sa pagkagapos na ito sapagkat ang Panginoon ay nangako na bibigyan tayo ng kalayaan. Mga kapatid, magkaroon po kayo ng espiritual na mata upang makita ang invisible na mundo. We live by faith, not by sight. Ang mga bagay na nakikita ng ating mata at nararamdaman ng ating emosyon ay Mas mahina kaysa kapangyarihan at kakayanan ng ating Panginoon, sapagkat siya ay Diyos, Diyos na buhay, Diyos na makapangyarihan. Nawa ang iyong mata ay makakita hindi lamang sa mga paligid natin, kundi maiugnay natin ito sa buhay natin. Bakit nga ba tayo merong problema? Bakit nga ba tayo nahihirapan at nakakaranas ng ganitong problema? Dapat nating iugnay ito sa espiritual na mundo sapagkat ang tunay nating kaaway ay si Satanas at ang tunay na laban ay sa espiritual. Nawa makita natin sa loob ng simbahan, hindi ang pisikal kundi ang espiritual na pakikipaglaban. Tayo po ay lumalapit sa Panginoon at sumasamba sapagkat nananalig tayo, naniniwala tayo na may kapangyarihan ng Diyos para iligtas tayo. Amen? Mga kapatid, nawa makita natin ang ating sarili bilang isang mahalagang anak ng Diyos. We are precious. We are valuable to Jesus. Ikaw ay pinili ng Diyos bago palikhain ang sanlibutan, hindi upang maging talunan, kaawa-awa, kundi hinirang ka ng Panginoon upang magtagumpay. Magtagumpay sa pakikipaglaban sa gawa ng kaaway, dala ng kaloob na otoridad ng Diyos sa iyo. Bilang konklusyon po ng ating mensahe, in verse 33, inutos ng Panginoon sa kanyang makapangyarihang salita na lumayas ang masamang espiritu. Pinagpapala ko po kayo sa pangalan ni Jesus na ang lahat ng gawa ng dyablo ay mawasak sa inyong buhay, sa inyong tahanan na nagdudulot ng paghihiwalay, hindi mabuting relasyon, kahirapan, sakit, at hindi magandang pag-iisip sa loob ng tahanan, sa loob man o sa labas ng tahanan, at sa iyong kapaligiran. Ang plano ng Diyos sa iyong buhay na maipakita ang kanyang kapangyarihan sa iyo. Gamitin mo ito para mapakilala ang mabuting balita ng kaligtasan sa lahat ng tao. Katulad ng dalawang taong ito, nakilala ng lahat na sila'y nakalaya mula sa pagkagapos. Makita ng mga tao na tayo'y pinalaya ni Kristo mula sa kasalanan at buhay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Ikaw ay may kapangyarihan upang labanan ang gawa ng kaaway. Ayon sa Luke chapter 9 verse 1, binigyan ko kayo ng kapangyarihan at pamahalaan ang lahat ng mga demonyo upang magpagaling kahit pa ang mga sakit. Nawa ang spiritual nating karamdaman, physical o emotional na sakit ay tayo'y magkakaroon ng kagalingan sapagkat si Jesus ang ating Kristo. Muli, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat.